Everyone! So flex ko lang yung paayuda ni Mayora Aylyn, Edoctor or AylynTV. So nagdala siya ng lomi with hotdog and eggs ng bonggang-bongga. Talagang nag-abala pa daw siya ng bonggang-bongga para doon sa itlog ng bonggang-bongga. At syempre, yan, meron din kasama nitong dates daw yung nakalagay dito sa loob na cho. Tapos itong chocolate chips. So ito ay ano, sinisharean ko rin ng alaga ko. At sabi niya is masarap daw nga yung chocolate chips. Hindi siya matigas, malambot siya everyone. Tapos itong lomi is ngayon lang ako makakatikim ng lomi na may ano ba yun, tofu at saka hotdog. Kasi iba nga ang pagkakaluto ng lomi sa amin. Parang style mami siguro itong luto na to. Pero ito na yung gagawin kong lunch, everyone. So thank you so much Aylyn sa paayuda at nag-jogging siya at lagi niyang ipinag, uh, ipiniflex yung kanyang pagja-jogging ng bonggang-bongga, which is yun talaga ang kailangan natin bilang isang caregiver, na tayo ay maging health uh, conscious. Dahil nga sa work atmosphere natin na lagi tayo ang tambay dito mostly, aminin man natin o hindi, is mas marami pa ang dot-dot kaysa sa trabaho, everyone. So yun lang. Thank you so much everyone. Follow for more videos and love, love, love.